Ah, ito pala yung balik tayo sa philosophy ng onti.
Hmm.
Kasi kahit sobrang naging impactful sa buhay ko ng philosophy, alam mo ba yung unang-unang philosophy class ko, bagsak ako.
Hmm, hmm. Ah, talaga?
Kasi yung prof na yun kung kilala ng mga naging Lasallian 'to si ma'am ano bigla ko nakalimutan.
<chuckles> Okey lang.
Oh my God. Si ma'am
Kahit yung subject code na lang.
Ah, basta ano, basta, ah, philosophy class.
<laughs>
Isa sa pinakaimportanteng tao sa buhay ko, nakalimutan ko pangalan.
'Di, okey lang 'yan.
Ah, si ma'am Laureen Velasco, ayun naalala ko bigla.
Eh.
Kasi talagang notorious siya, sikat na sikat siya, hindi lang sa La Salle as in sa buong academe, na majority ng estudyante niya bumabagsak.
Ah, talaga.
Kasi nga ang galing niya magturo, pero at the same time sobrang strict niya rin sa grading na, "Hindi naman importante, ang importante naman yung matutunan niyo dito yung grades, number lang 'yan, pero siyempre may standard yung grade, so susundin natin."
Mm.
Tas talagang at the same time naging impactful din yung pagkakabagsak ko dun, kasi ang ang focus niya dati is well lahat tinuro naman, pero ang pinaka-focus niya is Zen Buddhism.
Hmm.
So medyo, ah, medyo contentment, ah, peace, ah, inner peace, tapos yung detachment, ay Zen Buddhism. Tapos 'di bumagsak ako dun, pero ang dami ko pa rin napulot para sa'kin talaga pinaka-cathartic talaga na experience ko yun, eh. Siguro kasi talaga ako procrastinator lang ako, so hindi lang talaga ako hindi ako ma- ma-submit ng homework.
Oh, na-gets naman yun, minsan
Kasi ako talaga dati nung nag-aaral ako lagi lang ako uupo sa harap, makikinig ako ng sobra. Pero pagkauwi ko wala na akong pakialam, di ako gumagawa ng homework, di ako gumagawa ng ano, talagang gusto ko lang makinig makinig talaga.
Mm. Mm.
So nung bumagsak ako dun, after kong bumagsak dun, 'di may bago na naman, 'di take ka ulit pero ibang prof na.
Mm.
Napunta naman ako sa philosophy na si Nietzsche naman ang favorite ng prof ko. So parang contrasting sila kasi dito detachment tsaka yun nga yung inner peace lang, tapos dito naman yung will to power naman na intense naman si Nietzsche.
Hmm. Mm. Hmm. Mm.
So parang sobrang naging life changing sa'kin nung both experiences na yun na buti nalang bumagsak ako dito, kasi kung hindi ako bumagsak dito, para sa'kin medyo hindi, medyo one dimensional yung magiging, ah, philosophical view ko.
Mm. Mm.
Pero dahil napunta ako dun tapos napunta ako bigla sa yung pagiging intense ni Nietzsche, 'di ba, like grabe rin yung philosophy niya and yung hardcoreness ng mga paniniwala niya.
Mm. Mm. Mm.
So para sa'kin parang na-balance out ba. Naka para akong napunta talaga sa gitna kung di ko man alam kung existent existent ba yung left and right na yung yung sa Zen Buddhism at, ah, existentialism ni Nietzsche.
Mm.
Pero dahil nga pareho ko sila na expe- na napag-aralan feeling ko na napunta ako sa gitna. Tas yung pagpunta ko dun sa gitna na yun parang hanggang ngayon, gamit na gamit na gamit na gamit na gamit ko pa rin siya kaya nga medyo ano ako sa Yin Yang, eh, oo.
Hmm. Saya naman. Parang gusto ko kasi parang sa'min wala kami may ano, wala kaming Zen Buddhism na class, may ano lang, Eastern philosophy lang kami inaral tas in general lang, eh, in general lang, Chinese philosophy at ano, Eastern philosophy.
Oo. Ah, dun na pasok yun, eh. Hmm.
So, mostly Indian, tas ano Confucianism, Menchu sina Mencius, yung mga gano'n, yung mga Analects.
Oh, Indian, Confucianism. Oo.
So, very minimal lang, very western kasi yung canon namin sa Ateneo.
Ah, Lao Tzu.
Oo, si Lao Tzu yun.
Ah.
Pero very two classes lang yun.
Oo.
Hindi kumpara sa, ah, iba naming subjects na ang dami tungkol sa western philosopher.
Ah, gets.
Kaya ano, yun yung kulang sa for me, ah, kulang sa amin sa education namin na parang kulang kami sa mga Eastern exposure.
Oo.
Yun nga, eh, kasi kasi ang ang rich nga, eh, yun nga Zen Buddhism na galing pa sa Japan mismo tas iba iba pa yun sa Buddhism na nanggaling sa Indian, oo, sa Indian at oo, pero iba rin yung evolution niya sa China, 'di ba?
Oo, Japan, oo. China. Ay ano pala sa India kay si Sid Siddhartha nga pala, Indian nga pala. Oo.
Kaya parang ang ano, eh, yun yung I think nakulangan kami. Sana may parang canon sila sa pang-Eastern, eh.
Oo.
Kasi yun nga, parang ang weird na puno lang sorry, parang to as may yung fri quote ng friend namin na parang puro dead white men lang binabasa namin madalas.
Pro pro western. Oo.
So, minsan kulang.
Hindi kasi 'di ba ang educational system din naman talaga natin medyo galing talaga sa West, eh.
Oo, so yun. So, I feel feel ko lang kulang siya.
Oo.
Pero saya naman na parang may napa
Na dun dun nga ako parang dun ako sobrang grateful na ngayon 'pag binabalikan ko, buti nalang bumagsak ako binagsak ako ni ma'am Laureen Velasco, hindi ko alam kung alam niya ba yun, kung alam niya ba mangyayari sa buhay ko, pero ba't buti na lang talaga kaya parang yung sinabi mo na strict ka sa grades okey yun, oo.
<chuckles> Pero hmm. Pe eh, at for me, yun yung ano, the best actually. Yun yung favorite kong students ay yung mga student na yung C plus o siguro two two o two point five lang yung grado nila, pero alam mong gets nila, eh.
Oo. Oo.
May gano'n, eh, hindi lang tama yung wording pero alam mong gets nila yung tinuro mo at gets nila yung binasa nila.
Oo.
Yun yung for me favorite kasi parang gets nito, eh.
Oo. Oo.
Iba yung feeling na, "Ah, okey perfect 'tong student na 'to," sa student nakaka-gets.
Oo.
Minsan may mga student na perfect pero hindi nila gets, eh. Hindi nila gets na yun.
Kasi meron ang perspective ko nung nag-aaral ako talaga ay ayun naman sinabi sa tatay, eh, na basta nak ang importante sa'kin natututo ka, wala akong pakialam sa grades mo. So, parang ako nun nung growing up talaga, gano'n yung perspective ko na basta importante natututo ako ta's parang, eh, well tamad din talaga ako. So, sa mga bagay para sa'kin, para sa akin lang naman, na parang walang masyadong, ah, kuwenta, hindi ko na masyadong pinagtutuunan ng pansin.
Mm. Mm. Mm.
Pero yung alam kong importante dun ako nagfo-focus. So, parang all throughout my student life gano'n talaga ang perspective ko. So, parang kaya rin ako hindi naman ako bagsakin dati pero gano'n nga, ah, sobrang gitnang student lang ako, oo.
Oo. <chuckles>
So, ang ganda nun na kaya yung pagiging strict like okey yun kasi ma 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 mage-gets din ng mga bata yung importansya rin ng pagsunod.
Sana.